Hello mga madam! So ayan na nga, pupunta naman kami ngayon ng fish market. So ito pala yung kasama ko, si madam. Pupunta nga muna kami dito sa kabilang bahay sa Khalida 14 kasi kailangan namin na magpatuka ng ibon. Wala kasing tao dun guys, so kami muna yung pupunta. 6:50 na nga dito pero maliwanag pa din. Ito nga palang kasama ko ay first time pa lang niyang makakapunta ng fish market. So gusto na niya daw makita yung pangalan nito, yung pating, kasi hindi pa daw siya nakakita sa personal. At ayan mga, nandito na nga kami. So chinecheck ko, hindi nila naubos yung patuka. Siguro sa sobrang dami ko nalagay, busog na busog na sila. Tapos ito namang sa kabila dito, hindi ko na rin siya nilagyan dahil ano pa rin, punong-puno pa o kalahati. So ayan. So tingnan na din natin dito sa kabilang side kasi may nakasabit pa rin dito. Ewan ko ba dito sa may-ari ng bahay na to guys, ang hilig-hilig niya sa ibon. So ito na nga si madam, nag-check na kanyang asyenda. Sabi niya sa akin, akala ko may pool dito. Tapos sabi ko sa kanya, meron nga, ayan oh. <laughs> Ang tawa-tawa niya. Kulang na lang daw ay isda. Kasi super ganda dito. Tingnan niyo naman ang view guys. Tapos sinabi ko sa kanya, umupo ka nga doon at pipicturean kita kasi ang ganda-ganda ng view. Eh sumunod nga din naman si madam. Tingnan niyo naman, di pa magkaintindihan. Uupo ba o tatayo kasi gusto pa niya doon sa likod. Sama-sama naman doon sa likod. Sabi ko masama doon sa likod kaya dito ka na lang. O, yan. Sabi ko pa sa kanya, mag di 4 ka. O yan, tawa ng tawa. <laughs> So ayan, yun yung ano namin dito, yung mga kalokohan. Tingnan niyo man guys, super ganda ng view. At ito na nga guys, kukuha na tayo ng patuka at ilalagay natin sa lagayan doon sa labas. So sana all, buti pa ang ibon, takot magutom. <laughs> Kaswerte ng mga ibon na to ba? Ayan. Sa hapon namin nilalagyan kasi tuwing maga, nakakatamad ang gumising ng maga para lang maglagay ng patuka. Kaya ginagawa namin, pumupunta kami dito tuwing hapon or sa gabi. Tingnan niyo naman guys, ang dami pang extra pakain ng ibon. So ayan, dagdagan pa natin kasi kulangin. Kasi maraming ibon talaga dito na pumupunta. Yung alam ibon sa atin, yung pipit, at saka maya, yun yung mga ibon dito. At saka tingnan niyo naman guys yung okra. Kakaiba ang okra dito guys, kulay pula, tas maliliit lang siya. Ganyan lang kalaki. Kinukurot ko pa nga dyan kasi hindi pa ako nakakatikim niyan. Ang nagtatanim dito guys ay mga gardener. Oh. Ayan oh, sila din naman ang kumakain, kumukuha ng mga ano, mga bunga. Meron nga din pala ditong broccoli, tingnan nyo naman. Bumigay na kasi sobrang lago. Mabigat kasi yan. Tapos dito tingnan nyo naman yung ano, yung mga dahon, puro sira na. Kinain na ng mga uod.
By the way, andito na nga yung aming sundo. Ayan yung mga kasama namin sa papuntang fish market. So ayan, mag-asawa sila. Yan si Chef at yan si Chef Maris. Ito na nga guys, kami palabas na ng Victory Heights. At 6:30 na nga yung mga oras na yan. Tingnan nyo naman, maliwanag pa din. At dito nga sa punto na to, ay kinukulit ni Kuya si Ate Maris na sabi niya, ipakita mo sa dalawa yung pinasa ko sa'yo. Kala naman namin kung ano. Ayan o, hinahanap na ni Madam. Ito lang pala, yung kanyang anak na dalaga. Tingnan niyo naman guys. O ayan, napakita na sa amin. Tingnan niyo naman, ang ganda. Binigay ko din dito sa kasama ko para makita niya kasi hindi pa niya nakikita yan. At ayan nga, sinusukat ko yung panlagay ni Kuya Sunny sa ulo. At syempre, pinasukat ko din kay Madam. Ayaw-ayaw pa niya kasi maliit daw yung ano. Malaki daw yung ulo niya, maliit daw yung sombrero. Hindi magkasya o diba, hindi siya magkasya. Pero pinasok din naman niya, pinilit. Sabi ko nga sa kanya, isuot mo na yan para pag nag-part-time ka kay Kuya, maalam ka na kung paano magsuot. So, ayan o. Oh. <laughs> So, tingnan niyo naman guys, ang building dito sa Dubai. Super kaganda. Nakita niyo ba yon? Burj Khalifa. At magse-7 na nga dito, kaya yan. Dumidilim na siya. Tingnan niyo naman ang Dubai frame. Naakyat ko na yan guys, kaso nakakalula siya sa taas. Ayan, oh, kita niyo ba yan? Yan, yan. So by the way guys, andito na kami sa fish market. So alam niyo ba guys na Pilipino ang nagpainting niyan? Tingnan niyo naman guys, super ganda, super galing niya. Iba talaga ang mga Pinoy. At syempre, ito na naman yung mga kasama ko. Ayan sila. Dahil sarado pa guys, dahil Ramadan dito, may oras yung pagbubukas ng fish market. So, naghihintay lang kami dito sa labas. So, ayan na nga, at hindi rin naman nagtagal at nagbukas na din. So, papasok na kami guys. Medyo nalilito pa kami nga dyan dahil hindi namin alam kung ano uunahin. Dahil sa sobrang dami talagang papagpilian dito, hindi mo alam kung alin ba talaga yung iyong dadamputin, kung saan ka bibili, kasi pare-parehas ang mumura ng mga bilihin dito guys. Super mura. At ito nga guys yung una naming na pagtanungan. Kaso guys, ang gaganda sana ng crabs, kaso ang mahal ng kilo. Kaya hanap muna kami dito sa banda rito sa unahan. Alam nyo ba guys, kapag gusto nyo makatawad dito, iwanan nyo lang halimbawa yung crabs, ibigay sa inyo ng 35, sabi niyo lang mahal. Hahabulin kayo niyan tapos ibibigay sa inyo ng mura. Ganon sila guys. At dito nga sa banda rito may nakita ko na tahong. Grabe naman naman tong tahong na to, kawawa naman. Sobrang hirap siguro ng pinagdaanan nito. <laughs> At ito na nga, may nakita din kami ditong hito. Alam niyo ba guys, ay paborito ko yan na inihaw dati. Tapos sausawan ay toyo. Ay, grabing sarap guys. Toyo na may ano, na may kalamansi, sibuyas, kamatis, sus. Ubos ang ano, dalawang gatang na sinaing.
Gusto niya makita ng pating.
Pating doon, mamaya parang may pating doon sa banda doon.
10 daw.
Lahat, 10.
What?
Lahat.
Ah, per kilo, 10.
Lahat daw siya.
No, no, pilas doon, pilas. Grabe, 10, no? Ang mura. Yung 10, 150 lang.
Ha?
Ay, ang lalaking hito.
Hito, hito. No.
Grabing hito naman to. Grabe, oh. Pero malansa yan. Oh, karpa. Ito yung karpa sa amin. Ay, sorry.
Eh, pakita na kay Giovanni yung ano.
Ay, hito din to? Ah, hindi pala. Parang hito nga.
Shark!
Ha?
Parang hito nga.
Parang siyang hito. Ang laking hito nun.
Hitong malaki.
Ha? What did you call this? Hito?
This one hito, yes.
Wow, ang laking hito. Hala, ang laking hito. Hmm? Hito yan. Hito. Lalaki, oh. Joanna, tinan mo. Ay, ang laki.
Tangina.
Ang dami. Lamig ng tubig. Oh, wow. Ang lamig. Ay, nahanap mo, madam.
Ha?
Nahanap mo.
Wala, magandang fighting fish.
Kaganda ng isda, oh.
Fighting fish yan. Diba? Next time.
Dito nga kami guys bumibili kay Kabayan dahil kabayan siya, mura siyang magbigay compare dun sa loob kasi kabayan siya. Tinan nyo naman guys, puro kabayan niyang namimili na yan. Super dami niyang customer. At ito naman ay tsura ng fish market na to sa loob. Tinan nyo naman, super kapal ng tao. Malaki din kasi to. So tingnan natin kung ano inapagkaguluhan nila dito. Pusit! Ayan din guys, oh, may ano din, may shrimp.
Yun na yung hipon, oh. Pinamati, oh. Hipon ni Kuya.
Meron na yun doon.
Ayun, ayun.
Doon siya kumain.
Pakilo mo kung magkano mo. Pwede na ka
Magkano sa pusit daw, te?
Tanong ko. Tanong mo.
Libre to, libre.
Magkano kuya sa pusit?
Libre.
Libre?
Libre nga, libre pagpili.
Pag sure, oy.
Oo. Saka na yung magbayad pag ano na. Pag gusto mo na.
Kano daw?
Libre daw. Libre pili. <laughs> How much dun pilas?
Mango sir. This one 15 1 kilo.
Not 10? Not 5?
How many kilo? 2 kilo, 2 kilo 25.
I thought it's 5. Ha?
2 kilo 25.
No.
Magkano? Magkano? How much?
Magkano? Sampo ate, sampo.
How much?
Sampo 1 kilo.
Not lima? 7 dirham.
Lima no.
Dalawa 15.
I buy 7 dirham. No too much profit.
Not too much tubo daw. Okay, one.
How many
Dalawa 15, 2 kilo.
Yeah, 2 kilo. Okay, we're gonna come back.
Okay, come take.
<laughs>
Okay? O, yun daw.
Dalawa 15 daw. Sige, 2 kilo.
So, tingnan nyo guys, ganyan ang gawin nyo. Kasi ayaw nilang magbigay ng mura, ayaw nila magpatawad. Iwanan nyo sila guys. Tapos, hahabulin kayo, ibibigay din nila yung gusto nyong price. Ganyan talaga ang technique dito. So, hindi ko nga agad napansin na isa pala yung kamay niya. So, binalik ko na lang sa kanya yung lima na tinawad ko kanina. Nalilito pa nga siya dyan, bakit daw binalik ko pa? So, ayan, pasalamat din naman siya.
Binigay ko na din yung lima, hindi no ka na tinawaran. <laughs>
Ayun, nakakita ka na.
Dalawa pachingo.
No, no, no. You said 10.
Dalawa pachingo ate.
Ay, no, no.
Omni kg.
Payat man yun. Maganda yun nandito sa kabila.
Okay, take, okay, take. Omni kg.
10.
Omni kg ate.
What kg, kg?
Okay, take sampo, okay, sampo.
Take 10 daw. 10. Biglang kasi ano.
Yung buo ang paa.
Good man ate.
Uy, magaan.
Ay, mga ano na yung paa niya.
Okay lang ah. Bayaan mo na.
1 minute. 1 minute, 1 minute. This one check.
10.
1 kilo, 1 kilo.
Oh, no, 2 kilo, 2 kilo.
2 kilo, 2 kilo. Good man ate. You check this one.
It's new? Yeah, I want girl.
New one, new one.
Ay, re, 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 re.
Girl, this 2 kilo ate. Other, another 2 kilo.
No hili. No, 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 no. Only 2.
Only 2 kilo.
Yeah.
No problem. Check, check.
Can I take this one?
This one take.
Yeah.
No problem.
<laughs>
Papang ano, magkano yung ano niya?
And the pusit, how much? Sorry?
2 half kg ate. Dag dag no problem. 2 piece. 2 half.
How much is that?
2 half, 2 half ate. This dag dag.
25?
20.
And we're gonna buy also that one. How much is that?
This 20, 20 ate.
Ay!
Okay. 15, okay, 15 card.
Oh, 15. Bumili ka na ng Joanna.
May jis doon.
15 okay ate. 15.
May jis lang. Madaya.
Bakit ano man problema na sa taas?
Maliliit ang nasa ilalim.
Okay lang ah.
Only 1 kilo. Ay, ano ba? 2 kilo?
2 kilo, 25.
At tapos na nga kaming mamili, so ayan si kuya nakaupo na dyan, hinihintay niya yung mga pinalinis ng hipon.
Ah. Aresa, oh, pataman-taman. <laughs> Ay, sana. <laughs> Huli ka. <laughs> Nanggabi lang ng barya.
At ito na nga, natapos din ang lahat. So pauwi na kami guys. At hindi pa nga pala kami uuwi guys, joke lang yon dahil kami ay nagugutom. So dali-dali kaming umakyat dito at kami ay mga gutom na. At pag-akyat nga namin ay napatigil kami dahil walang bakanteng upuan. Super daming tao guys.
Sarap naman nun.
At ito na nga, nagdesisyon na kami dito sa taas na umupo. Kami daw yung banda ng may ingay dito sa taas. So, tinan niyo yung mga upuan guys, o takip ng mga Pepsi, Coke. At timing nga lang na kakaupo lang namin. Itong si Madam Maris, nakitang may bakanting upuan doon sa baba. Sila sabi niya ay, lumipat naman daw doon sa baba. At ayan, napakamot na lang sa ulo si Kuya. At ayan, pababa na ulit kami.
Yeah, mas masarap ang ulo ko.
Sabi ko nga dito kay Joanna, pinapangarap niya makatikim ng pusit. Namimiss daw niya kumain. O tama-tama yung order niya na pansit na kasamang pusit. Sana all masaya. Ay sus, ang tinawanan talaga naman. Eh.
Mami, mami.
Mami ka. Daddy, daddy.
Siya daddy.
Go on, go on. Yung ano na lang, yung noodles ni Madam.
Goto King yan, kuya?
Itlog yan ni Kuya.
Bakit doon sa picture, gayat-gayat yung itlog? Ba't buo? <laughs> Mukhang masarap to ah. Are, hindi nainit ang sabaw. Are, hindi man mainit ang sabaw. Kulang na usok. Isang kawaling pansit. Kain.
At napadaan niya kami dito sa bilihan ng baboy. Kasi si Madam Maris ay bibili na kanyang lulutuin. Kaya ako hindi ko namimiss kumain ng baboy guys. Kasi dito super daming baboy. Ang namimiss ko lang ay ang lechon. Parang kung tutusin dito guys, mas mura pa yung baboy dito. Yung per kilo. Tingnan nyo naman guys, ang per kilo dito kung magkano. Oh. 13.38, so magkano lang yan sa peso? Times 15. Kaya na lang mag times times 15. Dito nga pala dyan si madam ko, alin yung pipiliin niya. Sabi ko sa kanya, kunin mo na lahat kung nalilito ka. Kaso ayaw naman niya kasi sobrang dami daw.
Ari, lahat bibili mo? Ah, pang ano ba, Ari?
Kaldereta.
Ah, sa part-time niya?
Hindi ah.
Ah,
Pang ano?
Pang ano ni Ate Terry, pang pa-welcome? <laughs>
At finally, nakapili na din si Madam. So ayan, pinapa-hati-hati na niya. At salamat naman, makakauwi na din kami guys. So, bye-bye!